Welcome back again mga idol. Sa video na to, ituturo ko naman sa inyo kung paano i-bypass ang nakalimutang Google account ng Cherry Mobile Flare S7 Prime. So sa mga nakalimot ng Google account ng kanilang mga Cherry Mobile Flare S7 Prime na na-reset ang kanilang cellphone, gayahin nyo lang ang step na gagawin ko mga idol. So kailangan idol naka-connect yung cellphone nyo sa wifi or sa internet. Kailangan may internet connection muna yung cellphone nyo para ma-bypass nyo. Kasi pag hindi siya na-bypass mga idol, hindi kayo makapunta talaga sa menu ng inyong cellphone dahil maghihingi talaga siya ng Google account or Google account. So yun ang problema kapag hindi niyo alam ang Google account niyo. So kung makikita niyo idol, ayaw niyang tanggapin yung pattern na ginagawa ko. Sabi niya wrong pattern. So punta tayo sa use my Google account instead. Ayan. So makikita niyo mga idol, walang skip na makikita. Kaya hindi tayo maka-skip dito. At hindi na rin natin ma-next. So balik tayo mga idol. Siya nga pala idol, dapat may SIM pack yung cellphone nyo. Lagyan nyo ng SIM pack na may maraming contact. Tap nyo lang ang emergency call mga idol. Then double tap nyo doon sa taas. Okay, ayan. So pindutin nyo yung parang pencil sa taas. Okay, then tap nyo yung add contact. Okay, so nandito na tayo sa mga contact. Magpili kayo ng kahit na anong contact. And then itap niyo yung contact na napili niyo. Okay, ayan. So pindutin niyo naman yung tatlong dot sa taas, sa tabi ng may pencil. Ayan. Then punta kayo sa share. And then tap niyo yung Gmail. Then swipe niyo din done. Then add an email address. Okay, ayan. So pwede nyo nang ilagay yung bagong Google account niyo mga idol. So yung Google account niyo lang ilalagay niyo mga idol. Hindi niyo na kailangan ilagay yung password ng Google account niyo. Select niyo lang. Huwag niyo nang ilagay ang password ng Google account niyo. Select lang ang pindutin niyo. Select. Ayan din, okay niyo lang. Then piliin niyo ang pattern. Pattern, fingerprint plus pattern. Okay. Then gawa kayo ng sarili niyong pattern mga idol. Nagawa ko tulad sa akin, letter L. Then next, letter L ulit. Confirm.
Then skip nyo lang ito. Skip anyway. Then cancel nyo lang idol. Okay, ayan. Tapos na idol. Balik na tayo. Dahil magkakaroon na yan sa ng skip. Balik na tayo sa pinaka-start. And then start nyo lang idol. And set up as new. Okay, ayan. So ilagay nyo na yung pattern na ginawa nyo kanina. Tulad sa akin, letter L. Ayan, okay. So makikita niyo idol, mayroon na siya ngayong escape na mababasa o makikita niyo. So pindutin niyo lang yung escape mga idol. Then escape. Skip pa. Then accept. Then no things. So okay na, nandito na tayo sa menu mga idol. So maraming salamat sa panonood. Sana'y nakatulong sa inyo ang video na ito mga idol. Please share this video para makatulong din tayo sa iba.